Play puzzle. Play puzzle. Second Easter egg hunt na po ni Eurotel ngayon po. Meron po tayong activities, may mga prizes din po tayo sa mga kids, may mga games po tayo. Yung may, may mga station po siya. First station po, ipapaliwanag po yon. Bibigyan po sila ng mga guide para po alam nila kung paano po, saan po unang magpa-first stop, second stop, third stop.
Hello mga ka-L M S K, ito po si Tessa Escuadro at narito po tayo ngayon sa Eurotel Vivaldi upang ating samahan ang mga bata na magdaos ng second Easter Egg Hunt. At ito po ang mga activities na magaganap ngayon. Tara na po!
The turn is simply group yourself into two. Go! Dalawa! Dalawa, dalawa, dalawa!
Ito ang photo booth na pwedeng-pwede yung mga bata na magpakuha kasama ang kanilang mommy, ang kanilang daddy. At hindi lang yan, meron din silang food corner. Ito po, yung mga mahilig sa ice cream. Kuya, baka naman pwede mo akong serve ng isang ice cream lang. Salamat. <laughs> Okay. O, dito naman po tayo, mga kanene, sa Popcorn Corner. Ayan, makakakuha po yung mga bata. Libre po yan. Ate, may cotton candy na ba tayo? Ah, nire-ready na siya. So, yung mga bata, pwede nang pumunta rito at makakuha ng cotton candy.
Congratulations! Okay, bigyan po natin sila ng masigabong na palakpakan, guys! Congratulations, Nala!
Hi mga ka-L M S K! Uh, join po kayo sa Easter Egg Hunt every year po para mag-enjoy po kayo, yung mga kids nyo po. Every year na po ito.
At dito na nga po nagtatapos ang uh, extravaganza ng uh, Eurotel Vivaldi. Kita nyo naman sa mukha ng mga bata, ng mga nanay, na sila ay nag-enjoy. Kaya po, uh, lagi po nating uh, susubaybayan ang mga upcoming events ng Eurotel, Eurotel Vivaldi, Eurotel Makati, Eurotel EDSA. Sa mga karagdagang video po, uh, click the notification bell down below. This is Tess Escuadro ng L M S K T V. Don't forget to watch every Friday, three o'clock in the afternoon. Please like, share, and subscribe sa aming L M S K T V na nag-iisang saksi ngayon. Bye-bye!